Wala pang isang taong gulang pero lumalaban na agad sa cancer ang isang baby sa Camarines Sur. Panawagan ng kanyang pamilya, mapagamot ang sanggol dahil mas malaki ang tsansa niyang gumaling habang bata pa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Mahirap sa isang magulang na makitang nahihirapan ang anak. Ganyan ang sitwasyon ng mga magulang ng isang bata na nawala ng paningin dahil sa tumubong bukol sa kanyang mata.
So yung leeg niya, yung kanyang mata, oh, sobra pong namamaga.
Tinubuan ng mga bukol sa leeg at natakpan na rin ang kaliwang mata ni Baby Justine, 1 taong gulang mula Tigaon, Camarines Sur. Madalas tuloy umiyak si Baby at maging iritable. 11 buwang gulang pa lang si Justine nang mapansin ng kanyang magulang ang pamumula ng kanyang kaliwang mata.
Habang tumatagal po, biglang may bumukol po dito sa may part ng tenga ni baby. Kaya po pina-check upan ko ulit po siya. Nag-request po yung doktor na i-CT scan po siya para malaman po kung anong klaseng bukol at kung hanggang saan na po umabot yung bukol niya sa leeg. Kahit po yung sa mata, namamaga po siya.
Base sa huli nilang check-up, si Baby Justine pala may cancer na, na kung tawagin ay rhabdomyosarcoma.
Ang origin nito usually is yung galing sa muscles or soft tissues. And usually common ito sa mga bata na less than 6 years old. Although pwede din naman siya sa mga adolescents. Itong condition na ito kasi is 35% present siya sa head and neck. Yun. So yung sa kaso ng bata kasi, it is located siya sa ano, sa mata, which is that is the most common na subsite, yung orbit or yung mata.
Case-to-case basis daw ang paggaling sa rhabdomyosarcoma, pero 70% ang survival rate pag sa mga bata. Hindi pa malinaw kung anong pinagmulan ng sakit na ito. Pero may paalala si Doc sa mga magulang.
Maging alerto tayo if ever may tumutubong bukol sa ulo or leeg ng bata. Lalo na kung for example, ang bukol na ito is matagal na. At the same time, coupled with paralysis, yung mga sinabi kong sintomas like baradong ilong, dumudugo yung ilong, or may discharges. So those are concerning things. And I advise na dapat mapakonsulta kayo sa ENT doctor.
Ngayong araw, i-admit muli si Baby Justine sa ospital para sa iba pang test na kailangan gawin sa kanya. Habang tumatagal daw kasi, ay mas lumalaki ang bukol.
Bilang isang magulang, napakahirap po sa akin na makitang ganyan, nasa ganyang kalagayan ang anak ko kasi magto 2 years old pa lang po siya. Kaya po, nananawagan po ako sa may mabubuting kalooban na sana po matulungan niyo ang aking anak sa pagpapagamot ng kanyang karamdaman.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.